Alas 11 na ng umaga, hindi pa ako tapos maglinis. Maya-maya tumatawag si Rafa. Tapos, maaga naman ako magising. Ngayon, lalagay ko na ito ulit sa closet ni Madam. Nakatambay dito at saka sa bag na itim. Iniwan namin ng isang araw. Ngayon, yung laman ng bag, meron siyang laman na yan. So, lagay natin sa niya. Ang hirap pag so, ayan. Bigyan natin para makita. Okay. Lalagay ko lang siya dito. Diyan lang. Diyan. And then, kasi ilagay ko to sa closet. Tapos na ako naglinis dito, pero ito hindi pa nalinis kasi si Mian kagigising lang. Lumipat pala siya dito. Oh my God, sira na naman yung tupi ko. Bola na naman siya. Bahala siya eh. Hindi ko muna siya ayusin kasi nag-ano pa ako. Naglilinis pa ako ng kama ng isa at saka matagal ako matatapos kasi naglalaba ako. Ano natin. Kasi inuna ko to dito kasi isasarado ko yung pinto. Pag hindi sasarado yung pinto, magkakaroon na naman yung gamit. Madami nila. So, padaanan na natin. Tingnan niyo naman. Naka-arrange na ito. Pumasok kasi si boss ko. Pumapasok. Kumukuha siya ng damit. Naggulo. Si madam, di naman niya inaano to. Yan sa kaso. Ewan ko anong itsura nila pag wala silang katulong. Bago ako eh, matagal sila nagkaroon ng katulong ulit eh. Ewan ko eh. Pasensya, ganyan lang. Kasi may lalapag ako. Ayan, sa niya.
Halo-halo na. Marami siyang dami niyang damit. Ito, maliit lang yung closet niya. Tingnan natin yung higaan nila. Ito lang ko. Ito ko sa kwarto ko nakalagay. Alas 11 na si Mia nagising. Ako, anong oras ang matulog eh. Ginising ko kanina eh. Hindi naman tumayo. Tulog ulit. Okay. Tapos na. So, ila-lock ko na siya kasi kailangan ko i-lock kasi para hindi sila maglaro dito. Ayaw ko nila maglaro sila. Ano? Ay, tabingi. Ay, tabingi. <laughs> Tabingi. Yan. <laughs> Hindi ko naman ito nila-lock dito pala. Nila-lock ko yung nasa bungad. Dalawa kasi pinto dito. Ito na ito ilaw. Ayan. Oh my God, nakalimutan yung panty. <laughs> Mamaya na lang. Sabagay, ang dami pa niyang panty doon at saka mga brief. Ayan, tupiin ko din yan. So, saka ko na siya tupiin pagkatapos ko linis. Madali lang ako ng linis. Sana hindi lang ako palutuin ni madam. Kasi, yan, tupiin yan. Pero, ito kasing sala na to, tsaka kwarto sa mga bata, hindi ko pa natapos. So, maglinis muna ako. <laughs> Bye-bye! Oh my God. Tabi, ayusin ko muna. Nakikita niya sa CCTV pag tanggalin ko to. Bawal kasi tanggalin niya.
Kwarto ko lang walang CCTV. Tatlong CR, tatlong sala meron. Kwarto sa mga bata meron. Tapos, kusina. Bye-bye!